Tatlong araw bago ang halalan, patuloy na umaariba sa senatorial survey ang mga pambato ng administrasyon sa resulta ng social weather station na ginawa mula 2 hanggang 6 ng Mayo at kinomisyon ng Stratbase Group. Nanguna sa unang pwesto si ACT-CIS Party List Representative Erwin Tulfo na nakakuha ng 45% na voter preference. Pangalawa, ang dating nasa unang pwesto na si re-electionist Senator Bong Go na mayroong 43%. Sa ikatlong pwesto si dating Senate President Vicente Sotto III na mayroong 37% at tabla sa pang-apat na pwesto si Senator Lito Lapid at Ben Tulfo na mayroong 34%. Umangat naman sa ika-6 na pwesto si dating Senator Panfilo Lacson mula sa panglabing isang pwesto na nakakuha ng 32%. Pasok din sa Magic 12 sina Makati Mayor Abby Binay, Senator Ronald De La Rosa, Representative Camille Villar, Senator Pia Cayetano, Senators Ramon Bong Revilla at Senator Imee Marcos.